Hi guys. Uh, papakain, ano, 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 papainom ko ng gatas pusa. Yung mga adopted ko na pusa. Hmm, maraming anak. So, alisin ko muna yung lagyan ko ng gatas. Inumin ko ng gatas yung mga pusa. Pero thermos. Uh, i-mix ko muna ang gatas sa dito sa baso. Yan. Ang gatas para sa pusa. Ang may-ari, tubig-tubig lang. <laughs> Haluan natin ng malamig na tubig para hindi sila masaktan. Hindi masyadong mainit. Hmm. Ang sarap. Hmm. Tinikman ko yun. Masarap. So, dahil natin doon. Alam mo mga meow. Hmm. Yan sila. Yan, pailaw muna ako, ha? Yan. Ilaw, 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 ilaw. Madilim doon kasi ulan dito sa amin. Ulan. Paandarin ko muna yung ilaw.
Nasa ng kwanto.
Yan, ilaw.
Aha.
Yan, kumakain yung mga ano, mga financer sa pagkain ng mga pusa. Yan. Yan si Commander. Commander ng mga pusa. <laughs> Ah, yan. Huli na kayo mga alaga. Oh. Yay! Oh, buhos. Yung, yung milk niya, okay, banat. Mm. Yun.
Wow! Yan sila, oh. Minom sila. Hmm. Tuwang-tuwa ang mga mga animal. Animal, animal na <laughs> animal yan lahat. <laughs> Nga hmm. Ang may hawak ng kamera ay doktor, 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 doktor of animal. Sila, eh, lapit natin kamera. Oh, oh, tumingin siya sa kamera, oh.
Ini bugas na.
Mm. Meow. Meow. Sige. Ubusin niyo lang lahat. Hmm, oh, mga man. Zaman. Dili ka og milk. Hmm. Inom dia.
Landed man sila.
Hmm, yan ang ina. Yan, yung pula, ang kulay.
Sayang, ano.
Yan ang ina. Hmm. Anim ang anak. Wala itong...
Sebenarnya kambasan eh.
Oh, pinapainom natin ng gatas.
Tapi kalan
Kasi ayon sa batas, dapat alagaan ang mga hayop tulad ng pusa. Sa likod ko maraming aso rin.
siguro tulo ka semana ay tulo ka buwan.
Lima yan. Ang aso nasa likuran ko.
Ah, ano lang ba?
Ba- bawal, bawal sila ilapit. Oh, galit yung ano, aso.
Yung sa sana, ako na ginagawa
Ah, bakit daw ang pusa lang ang binigyan ko ng gatas?
Ano?
Kailang. Shh, huwag kang maingay dyan. Hmm.
Kuya mo kumain na.
Yan, yung isa, oh, yan. Buntis din yan, oh.
Tamban
Yan, lolo, hindi ninyo inubos ang gatas.
Ano
Oh, yan, ubusin nyo na. <clears throat> Mamaya, balikan ninyo yan mamaya.
Ang kadubok ko ka ng mga mananagat ani ang tamban. Before sila mamukot, ah sila eh kung ano kadubok, nagmutakok ang katamban mo. Nagdugo sa sapat tayo. Ano na nga, yan lang giingon ko mo palit.
Yan, yan ang isa kong ano, aso kong Pomeranian, naroon dyan. Nandiyan, oh, ibang uring aso din yan, dalawa. Yan, pangatlo. Yung dalawa nasa kabilang bahay. Oh, mm. Galit sila, bakit daw hindi sila binigyan ng gatas? Iba kasi yung gatas nila. No, special yung gatas para sa kanila. Oh, mga special, ano yan, mga special children. <laughs> Uh, dito kami sa mga pusa. Oh. Iba rin kanilang pusa na gatas. Hmm. Kaya may puti, oh.
Yap lang.
Hmm.
Pure white.
Di ba tinuto eh? Ay naman di ito nanatang sa
Yung isa, kulay niya, yan ang tawag na tabby cat. Ibig sabihin, may kunting, may kunting stripe na itim sa mukha.
Pagul. Mga to katulog ato lang ko siguro.
Ha? Yan ang makit, yan ang makitin niya. Oh, kitten.
Kaya mabawal sila na
Ang kanyang ina. Ito ang lola.
mabal ano sa kuwan bawal mo.
Yung lola nila, oh. Tanda na.
Hmm.
Lola! Lola, harap sa camera, Lola. Oh, yan si Lola. Ali, Lola. Oh, si Lola. Ito si Lola.
Ito ng saging.
Oh. Mm.
Kami na ng saging.
Mm.
Kaya naman.
Yan si Lola.
Kaya?
Yan ang isang anak niya. Oh, buntis na rin. Yan.
Hmm.
Dili.
Gani kay pato di ko buat bilaw wala ko siya bilaw mo wala mo.
Ay, wala naman. Daghang sabi naman.
Bukid man ko.
Hmm, ano na, oh. Ano na sila, nagsawa na sila sa gatas.
Black ko siya magbuot ano. May may ko gulong. Kung request na palit ko gilaw ko kasi may may
Okay, guys. Hindi pa kayo naka-subscribe sa aking channel, YouTube channel, please subscribe and click the bell button para updated kayo sa aking mga videos. Paki-support naman sa aking bagong programa, ang pag-aalaga o pag-ampon ng mga puskal, mga pusa galing sa kalye.
Ano ang
Ha? Paki-support naman dyan, guys, sa aking programa na Puskal Pa More.
Hindi ba kanang mana ba to
Hindi na pugwana.
Puskal Pa More. Okay, hanggang sa susunod na na, it, na next time i-treat ko sila ng bilhan ko sila ng Jollibee.
Ah, ang luto.